Ma'am, kay Harry Roque, may intel po ba tayo na nasa bansa pa siya o nakalabas na siya ng bansa?
Well, based po sa information na being provided to us by uh, B I, there is no indication na siya ay nakalabas. I understand na nakasama na po siya doon sa I L B O, yung uh, Immigration Lookout uh, Bulletin Order. So, uh, kung gagamit po siya ng mga ating mga uh, airport and pantalan, then uh, may mga may mga law enforcement uh, officers naman po doon who can be easily uh, uh, at least uh, apprehend him if necessary. If once sighted po, ay po pwede po siyang uh, hulihin po.
Ma'am, any reaction? Uh, isa po dun sa mga in-upload na video ni Harry Roque, um, tila di umano pinaglalaroan or pinagtatawanan niya yung P N P. Sabi niya, iniiba-iba niya yung broadcast niya ng video dahil nakaabang daw po ang P N P para di niya daw malaman kung saan exactly siya. Your reaction to that?
Well, uh, for, for someone who is an officer of the court, siguro what we can say to him is uh, prudence uh, dictates that uh, he should not make any, any, any uh, insinuation na kaya niyang pagtaguan ang mga law enforcement agency. He can, he can run, yes, but he cannot, he cannot hide forever. Yun lang ang po pwede nating sabihin dyan.
Opo. Also, ma'am, sa video, nagpasalamat siya dun sa mga kaibigan niya na tumulong sa kanya. Ano po ang babala ng P N P?
Well, ang babala po natin doon sa mga nagkakanlong po sa mga wanted persons, yung mga pinaghahanap po ng batas, not only kay Attorney Harry Roque at iba pa pong mga high, high uh, profile individuals, mayroon po kayong mabigat na kakaharaping kaso sa pagkakanlong na alam niyo pong pinaghahanap po siya ng batas, nagbibigay po kayo ng, uh, ng uh, tulong, assistance para pagtaguan po niya itong mga legal na proseso na kanilang hinaharap, ay uh, once uh, we have enough evidence, we will pursue cases against them.
Ano yung mga difficulties na ma'am? Of course, kilala naman natin kung sino si Harry Roque, kung gaano siya ka-well connected.
Well, you mentioned, sir, uh, he is a well-connected individual, may pera din. So, alam po natin ang isang individual, not only in the case of Attorney Harry Roque, at yung iba pa rin pong mga personalidad na mayroong mga existing warrants na may mga capability gumamit ng kanilang mga pera, gumamit ng kanilang mga influence, ay kaya pong pagtaguan ng batas. Pero katulad nga ng sinabi natin, they can, they can run, but they cannot hide forever po. Maaabot at maaabot pa rin po sila ng kamay ng batas.